Daming takot sa bangko. Magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, kanina, habang nagbabrowse tayo nung mga comments natin, may mga nakita tayo na mga comments doon na medyo parang wala naman sa hulog. Kasi sila, na-promote kasi natin na dito sa Gym Depot, nakakapag-assist tayo para doon sa ibang kliyente na walang capacity na magtayo ng sarili ng gym business na i-refer natin doon sa Security Bank for bank loan. So may nag-comment doon, lahat na lang ng kita mo mapupunta na lang doon sa bangko, sa interest, or bangko lang ang makikinabang sa kita mo. Kasi ako, honestly, lumaki talaga kami sa kultura na na yung pag-utang is a big no-no talaga. Yung mga magulang ko hanggang namatay hindi nagkautang. Pero ito ngayon yung sinasabi ko, yung utang kasi pwede mong ma-differentiate between bad credit tsaka good credit. So yung bad loan, good loan. Kasi kung uutang ka lang para sa luho mo, yun yung no-no talaga. Kasi katulad niya, maski ako, lumaki ako doon sa kultura na pagka-graduate ko ng college, syempre maganda, meron ka sariling kotse, may sarili kang bahay. Alam ko, lahat naman kayo, ganun din yung unang iisipin mo, oh, pag nagkapera ako, una kong asikasuhin, bibili ako ng bahay, bibili ako ng kotse. Wala namang masama doon in a way. Pero ang problema kasi noon, pag yun ang inuna mo, talagang mahirapan ka kasi tatrabaho ka, yung sweldo mo doon lang mapupunta talaga sa pagbabayad ng mga amortization mo na yon. Pero pwede mo pa rin gawin yon. Kagaya nung ina-advise ko sa mga anak ko, papaano? Pwede kang bumili ng lupa, ng property mo, ng bahay mo. So hulug-hulugan mo sa bangko. Pero make sure na yung bahay na inutang mo sa bangko, na ipinagpatayo mo, gagawin mo rin negosyo. Kagaya nung unang-unang gym ko, although nakita nyo na medyo malaki-laki yung space natin, 800 square meters tong nandito sa Gym Republic Tarlac City. Ang pinagsimulan kasi natin is 30 square meters lang. So maliit na maliit na area lang. So nagsimula lang kami sa garahe namin. Pero dun sa bahay namin ginawa yon. So ngayon, hindi ako naglalabas ng pera, tapos nakapag-loan ako sa bangko, yung kinikita ng gym ko, yun yung pinambabayad ko dun sa utang ko sa bangko. And last year, 2024, nabayaran ko na yung property na yon. Imagine, nagkaroon ako ng sariling bahay, pero nagkaroon din ako ng negosyo. At yung negosyo ko, yun yung nagbabayad dun sa property ko. Yun, positive yun. Okay na okay yun kung uutang ka, kung ganun ang gagawin mo. Kotse, pwede ka rin naman magkakotse. Pero ibig ko sabihin, hindi naman kailangan yung kotse para lang sa luho. Kagaya na sabi ko, pwede mo pagkakitaan yung kotse. Pwede mong mag-monthly amortization ng kotse, lagay mo sa Grab, or kung saan man yung sa Lalamove, At least, yung kinikita nung Lalamove or nung Grab, yun yung pambayad mo sa monthly amortization mo. Plus, kung kailangan mo ng personal use ng kotse, magagamit mo rin. So, adjust ka ng konti. At least, nagkakaroon ka ng properties na to, itong mga asset na to, kotse, bahay, nang hindi mismo ikaw yung nagbabayad doon sa property na yon. So, doon kasi kalimitan natatakot yung maraming tao kasi, syempre, pag umutang ka ng bahay, umutang ka ng kotse na naiilit, papaano hindi siya maiilit? Kasi most of the times, yung monthly amortization kasi natin, sa sariling bulsa natin nanggagaling. Mahirap talaga yon kasi isipin mo, after mo graduate, magpapamilya ka, pag nagpamilya ka, saka ka magtatayo ng bahay, ng kotse. So sabay-sabay na gastos yun. Tapos ngayon, katulad ako, kahit na may branch na kami dito, mag-o-open kami sa Lipa, kailangan ko pa rin ng additional na capital. Kasi otherwise, kung hindi ko i-utilize yung mga produkto ng bangko na yon, is matatagalan ako bago talaga makaasenso. And talaga walang biro, doon na nagsisimula yung Gym Depot. Talagang halos buwan-buwan nautang ako sa mga tao, either 5, 6 yan or matataas yung mga interest. Di ko maiwasan yon. Pero imagine ngayon na nakakautang ka na sa bangko, magkano lang yung interest? Wala pang 1% per month pag umutang ka sa bangko. So ang laking diferensya noon sa wala pang 1% sa 5%, 10% per month pag individual na tao. Plus ngayon, kaya sabi ko, lagi ko ina-advise na magbayad ng BIR eh. Hindi masama magbayad ng BIR. So ngayon, yung mga bayad mo sa BIR, yung AFS mo, financial statement mo, yung ITR mo, magagamit mo yan pagka nag-loan ka sa bangko. So, hindi kailangan katakutan talaga yung pag-utang sa bangko as long as yung uutangin mo is calculated risk yung pagkakagastusan mo. So ngayon, kung interesado ka pa rin na magtayo ng sarili mong gym business, tapos kulang pa yung kapital mo, baka matulungan namin kayo, i-PM nyo kami, bibigay namin yung requirements sa inyo. So far, ang dami na natutulungan yung Security Bank. So, meron silang personal loan, meron silang non-collateral loan, tsaka collateral loan. So, iba-iba yung mga requirements nun. Again, recommendation lang yon. Hindi to guaranteed na papautangin nila kayo. So, may mga requirements yun. So again, kung interesado pa rin kayo na magtayo ng sarili ninyong gym business at kulang pa yung capital nyo, baka matulungan kayo ng Security Bank, PM nyo kami, maibigay ko sa inyo yung details, ano yung kailangan at sino kakausapin para hindi na kayo mahirapan. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.